Teacher turned police officer, vlogger slash content creator. Yan ang ating guest speaker ngayong pagtatapos 2024 dito sa Paaralang Elementarya ng Pacac Pequeño, taong panuruan 2023-2024.
Ipinanganak noong March 3, 1999 dito sa Pacac Pequeño, Amulung, Cagayan. Ang kanyang mga magulang, sina Amor Maguddayao ng Pacac Pequeño at Marilu Dumrique ng Dugayong, Amulung. Nag-aral ng elementarya dito sa Pacac Pequeño Elementary School at graduate noong 2011. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Pacac Grande National High School at noon ngang 2015, graduate siya. At dahil gusto niyang mapataas ang antas ng kanyang edukasyon, kumuha siya ng Bachelor in Secondary Education sa Cagayan State University at noon ngang 2019, graduate siya ng kolehiyo. Nagkaroon ng experience sa pagtuturo sa Pacac Pequeño Elementary School at Pacac Grande National High School. Ngunit dahil sa kawalan ng tsansa at item sa pagtuturo, nagpulis ito noong May 24, 2022. And the rest is history. Ika nga.
Ni Anthony, sir, kas maysa nga anak, isuna ket nasingpet, nagaget, ken hanak ik-ikkan ti sakit ti ulo. Kanayonna nga panpanunoten ti nasayaat nga masakbayan.
Aside from the love we share, I think si Anthony po ay a very motivational partner kasi po he's very future and goal-oriented po.
Mga kaibigan, ito po yung bahay na pinatatayo ngayon ni Patrolman Maguddayao dito sa Pacac Pequeño.
At ito naman ang tindahang kanyang naipatayo, na katas di umano ng kanyang scholarship grant noong siya ay kolehiyo at napalago na ng kanyang ina na nakakatulong naman ngayon sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Mga kaibigan, kasama natin ang ating panauhing pandangal ngayong pagtatapos 2024 dito sa Pacac Pequeño Elementary School. So let's start fast talk with Patrolman. Di malilimutang childhood memory.
Kumupit ng ulam sa kantin.
<laughs> Saan kantin yan?
<laughs> Wala sa tanong.
<laughs> Probinsya o Manila?
Ako ay probinsyano, pipiliin ko probinsya.
Di malilimutang ginawa sa'yo ng ama or father mo?
Binilhan ako ng dictionary nung ako elementary pa lamang.
Mother.
Basically, pinanganak niya ako, inalagaan niya ako ng maayos, abot ng kanyang makakaya.
Yes or no, ipagpapatuloy, content creating or vlogging o pwedeng isabay sa trabaho?
Pagsasabayin natin yan, pagpupulis and vlogging.
Okay. Truups ni Tonyo or Maguds?
Nakilala tayo sa Truups ni Tonyo. Sa Truups ni Tonyo ako. Goods.
Guro o pulis?
Pagpupulis. Pulis.
Di malilimutang ginawa noong estudyante ka?
Cutting classes.
Bakit siya di malilimutan? Kasi cutting classes lang siya eh.
Eh, hindi ka daw makinig dun sa teacher na yun.
<laughs> Di malilimutang guro. Bakit?
Dati naming principal sa high school, Sir Charles M. Marcos. Guidance niya sa araw-araw.
Okay, panghuli. Ako si Anthony at
magpapatuloy sa pagbibigay ng inspirasyon sa mga kapwa nangangarap.
Mga giliw na manonood at mga bisita, ikinagagalak kong ipakilala sa inyo ang ating panauhing pandangal ngayong pagtatapos 2024 dito sa Paaralang Elementarya ng Pacac Pequeño, taong panuruang 2023-2024. Patrolman Anthony Domrique Maguddayao.